Pumanaw na ngayong November 13, 2025 si dating Senate President Juan Ponce Enrile sa edad na 101. Una nang iniulat na na-confine sa ICU si Enrile dahil sa pneumonia. Ang tunay niyang pangalan ay Juan Valentin Furaganan Ponce Enrile Sr. na ipinanganak noong February 14, 1924. Nagtapos si Enrile ng Bachelor of Laws sa University of the Philippines o UP noong 1949. Siya ay valedictorian at cum laude ng kanilang batch. Isa ring bar topnotcher, number 11 sa 1949 bar exam. Nakakuha rin siya ng Master of Laws sa Harvard Law School sa Massachusetts, USA. Dito lalo niyang napalalim ang kaalaman sa taxation at corporate law. Noong kaarawan niya noong 2024, kasabay ng Valentine's Day, ay nakatanggap siya ng 100,000 pesos na Centenarian cash gift base na rin sa nakasaad sa Centenarians Act of 2016. Isa siya sa pinakamatagal na nagsilbi sa gobyerno ng Pilipinas na may mahigit 7 dekada ng karera sa serbisyo publiko. Si Enrile kilala bilang isang prominenteng legal at political figure na naging bahagi ng makasaysayang yugto ng bansa mula sa martial law noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. hanggang sa EDSA People Power Revolution noong 1986 kung saan siya ay tumiwalag sa rehimeng Marcos. Nagsilbi siya bilang Secretary of Justice, Secretary of National Defense at ilang ulit naging senador. Noong 2008, nahalal siya bilang Senate President at nanungkulan hanggang 2013. Sa kabila ng kanyang edad, nananatili siyang aktibo sa politika at huling nanilbihan bilang Chief Presidential Legal Counsel sa Administrasyong Bongbong Marcos. Sa kanyang pagpanaw, nagwawakas ang isang makulay at kontrobersyal na kabanata sa kasaysayan ng politika ng Pilipinas. Nagsimula si Enrile sa serbisyo publiko noong 1966 bilang Undersecretary ng Department of Finance. Noong 1968 hanggang 1970, nagsilbi siya bilang Secretary ng Department of Justice. Noong Enero 4, 1972, na-appoint naman siya bilang Secretary o Minister ng Department of National Defense. At siya ang isa sa pangunahing taong nasa likod ng deklarasyon ng martial law sa Pilipinas noong September 1972. Bilang Defense Minister, may malaking kontrol siya sa militar at sa mga aplikasyon ng batas militar sa ilalim ng administrasyon ni Ferdinand Marcos. Noong Pebrero 1986, kasama si Fidel Ramos, umatras siya sa suporta kay Marcos at naging bahagi ng pagsiklab ng People Power Revolution na nagpatalsik sa diktador. Pagkatapos ng rebolusyon, naging senador siya noong 1987 at nagsilbi sa Senado na maraming termino. 2004 hanggang 2006, nagsilbi muli sa Senado. Naging Senate President mula 2008 hanggang 2013. 2013, nagbitiw siya bilang Senate President sa gitna ng kontrobersya sa pork barrel scam. At nitong 2022, itinalaga naman siya bilang Chief Presidential Legal Counsel ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Sa pagpanaw ni JPE, iniwan niya ang isang napakahabang talaan ng serbisyo publiko, kontrobersya at pagbabago sa politika ng bansa. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe at hit the bell icon para sa susunod pa nating mga video. Huwag din kalimutang i-share ang iyong saloobin sa ating comment section kung ano ang tingin nyo sa legasiya ni Juan Ponce Enrile.